Saan nga ba pinakamagandang magtago kapag nagka-zombie apocalypse? Nitong nakaraan sinabi ko na ngang sa M O A, pero tignan natin yung iba pa mga option. Unang-una, prison or mga kulungan. Nakita niyo na ba mga kulungan sa Pilipinas? Mas maluwag pa ata sa lata ng sardinas kaysa dito eh. <laughs> Kung magkaka-zombie dito, hindi ka makakagalaw, para kang nasa parada ng Nazareno. Pero okay, may point din naman, may mga malalaking harang, maraming kwarto, pero ayun nga lang, marami ng tao agad dyan eh. Bale kung katulad doon sa may The Walking Dead na prison, kaso hindi naman. Baka nga dyan pagaling yung sakit eh. <laughs> Okay, next, shopping mall. Kailangan ko pa ba i-discuss? ten out of ten M O A. Maraming supplies, maraming pagkain, maraming mapupuntahan, maraming matataguan. So sobrang laki nito, hindi ka mabuburyo dito eh. Gets ko naman, mahirap bantayan kasi nga maraming blind spots, pero pag nakapasok ang mga zombies, pwede ka magtago sa Uniqlo. Pag napasok yun, pwede ka magtago sa Zara, tapos doon naman sa Nike, tapos sa mga department store or grocery. Diba? At least may drip ka kapag nagka-zombie. <laughs> Next, island or isla. And maganda to kasi napanood ko ng Castaway eh. Sa Lost nga, nakasurvive sila eh. Dito pa kaya? Maganda pa dito, may paliguan ka na, may harang ka pa para sa mga zombies. Unless, lumalangoy yung mga zombies. Maganda pa nga dito kapag malapit ka sa dagat, pwede kang mangisda, fresh air. Tapos hahanapin ko sa isla sila, I like to move it, move it. <laughs> Disadvantage lang nito, mahirap nang maghanap ng isla. Tapos kung makapasok man yung zombie dyan, mahirap makatakas kasi bangka lang yung pwede mong gamitin para makatakas eh. Ito, walang ganito masyado sa Pilipinas, underground bunker. Diyos ko, kanal nga sa Pilipinas, one to two feet lang eh, tapos gagawa pa ng bunker. <laughs> Wala na nga tayong perang pangkain, panggagawa pa natin ng bunker, wag na lang. <laughs> Pero kung meron mang bunker, ang maganda lang dito, pwede kang magtago na lang sa loob nun, tapos hintayin mo na lang mategi yung mga zombies. Ito for sure, makakapagtago ka talaga, madali lang depensahan, pero ayun nga lang, madaling mauubos yung supplies mo, and feeling ko mahihirapan ako huminga dito eh. Lalo na't claustrophobic din ako. Okay, next, castle. Wala din tayong ganito, pero merong castle doon sa Batangas ba yun? <laughs> Or pwede na rin Intramuros, pwede na rin castle yun. Ang maganda kasi sa Intramuros, may mga malalaking harang na nga, tapos konti lang yung mga entrance and exit, so madali mo lang mababantayan. Nung giyera nga, nakasurvive yung Intramuros eh, sa zombie pa kaya. Nga lang kasi, ang dami na kasing nakatira sa loob ng Intramuros eh, kaya for sure kung magkaka-zombie, marami na ring zombie sa loob nito eh. So kailangan mo pang itegi lahat ng zombie na yon bago ka makatira dito. Pero kung matyaga ka naman mangtegi ng mga zombie, pwedeng pwede na to eh. Tsaka malapit lang din to sa may city, so madaling maghanap ng mga supplies. Next, military base. Ito pwedeng pwede to kasi maraming beng-beng dito. So pwede mong i-play for picks yung mga zombies. <laughs> Kung mababait ang mga sundalo yung mga kasama nyo, edi mas goods kasi kaya-kaya nyong labanan yung mga zombies eh. Yun nga lang, meron kasing dalawang pwedeng mangyari dito eh. Yung una, pwede silang magpapasok ng kahit sino kasi nga mababait sila, tapos doon nakakakalat yung mga zombies. Or pangalawa, baka hindi na sila magpapasok and all, and since marami silang mga beng-beng, baka itegi ka nila sa gate pa lang. <laughs> Pinakahuli sa farmhouse na sa tingin ko, ito yung pinakamaganda for long term ng mga zombies. May fresh air, wide open areas, pwede kang magtanim, pwede kang magtayo ng kahit ano. And ayun nga, kung magaling ka magtanim, Goods na goods na to eh. Tsaka ang maganda pa dito, konti lang yung makakaisip na tumarget ng mga ganitong lugar eh. Kasi most likely karamihan pupunta sa mga seven eleven or Uncle John's, tapos nanakawin nila yung mga, mga chocolate, yung mga lobo doon sa malapit sa cashier. <laughs> Masipag ka nga, pwede mong hukayin dyan, tapos gumawa ka ng mga underground, underground something. Pero medyo agree din naman ako dito sa hard to defend, open land, weak structures. Kasi kung napanood nyo na yung The Walking Dead, nung nasa farm sila, doon kanila Maggie, kung ang daming zombies na kalaban, wala na yung bahay nyo. Saka kung wala ka ding alam sa pagtatanim or pagsasaka, wag na lang, wala nang Google niyan, no? <laughs> Ayun, for me, kung saglitan lang naman yung zombie apocalypse, siguro sa may mall. Pero kung for long term, siguro yung isla or yung farmhouse, kasi talagang mas tago and mas magagamit mo talaga yung mga lugar. So ayun lang, kayo ba? Saan kayo magtatago? Yun lang, thank you.